Kung mawala yung magnet, kailangan natin yan.
Yes, sir. Yung sa maintenance naman ng UV light, sir, kung heavy cooking to, sir, kasi ano yun, identify natin yan during operation. Kung heavy cooking siya, at least sana, sir, ma-maintenance yung UV light 4 times a year. So quarterly, every 3 months. Pero kung medium cooking, sir, pwede na yung semi.
Anong linisan lang yung
Yun, sir, yung sa, ano, sir, provide ako ng proposal, sir.
Bago na ba? Bago na.
Kasi kami yung offer.
Daot ko na boss.
Kasi medyo technical, sir, yung ano ng UV light.
Siguro ikaw na ito.
Testingan.
Siya mo testing og taon.
Paano ka frequent yun? Paano ka frequent yung ano? Paano ka frequent?
Papaminaw to iyang kuan.
Kung ma-identify natin, sir, na ano, na heavy cooking
Sa bagay, may switch pa naman tayo ng 1 year.
mga public na yan,
Tanong di kayo.
Pero inig tangtang nimo, paalsa ko na ibabaw.
sir,
Tangtang, paaswat.
Oo, alsa sa babaw.
overhead ko sa
Ana.
Ana.
may nagawa dito yung two types na
Ana. Ay, kaya siya kung di ko yan mo.
Really?
Kaya siya
Oh, ang iya ding sensor.
Kasi sir, nangyari dito, kahit
Nakapilit kay siya ngani. Ang iyang sensor kato iyang sensor sa kuan.
kaya siya kanang magay. Kaya siya kanan.
Nakapilit di siya nani sa stainless no.
Lang, dito na ako sa'yo.
Kasi
Yung ano yan, may filter din yan sa ano.
ito naman, sir, itong side na to, dito yung side ng controller, yung balas.
Nakabili.
Balas, microcontroller, yung wiring, yung supply ng CJ fan, diyan nakalagay.
Sige, doon. Ako na amo dinuray ko ano. Ano yan siya nakalagay?
Tapos yung CJ fan na yan, sir, yung premium na CJ fan natin, sir, medyo better yung price ito.
Bili siya.
Si ang ano natin, sir, kung mag-isa ng operation niyo yun, mga 6 months ma-ano nyo na.
Yan.
Yes, sir. Kaya kailangan malinis.
Kini.
Doon, lagi na, doon.
Kasi sa tangtang.
Bigyan mo sila ito, maintenance, yung maintenance, frequent maintenance.
Iya man gitangtang.
Bigyan mo kami ng frequent maintenance para ma-share ko sa kanila, ma-share kasi marunong sila, na yung mga maintenance.
Ha?
Halimbawa, sa amin yan, UV lights, saka yung balas, at saka yung single siya. Kasi kung kayo lang authorized yan, hindi na yun. Hindi mo talaga yun.
Imagine, sir, yung ano, yung temporary yung
Kasi, yung mahal eh. So, lahat ng maintenance na kailangan ko, ipatungkol sa akin, yung mga fast moving na parts yan, halimbawa, yung controller, yung lights, Sabi mo, tagal niya, project.
Pahinga. Pero maglalagay tayo ng isa pang ano dito. Hindi kami kasi hindi Yung panel dire-diretso din. Pick up pa rin.
Yung ano sir, running hours ng UV light natin is 13,000 hours.
Kasi yung isa,
So at least 2 years, sir,
Pero yun nga, dito kasi ito naka-flush.
2 years.
gagana yun, effective.
Oo nga.
Kumbaga guarantee ni Halton yun
So pag ito, binaba
So, ibig
na
saan ka tatama dito?
sabihin, pag ano na to, after 2 years, kukunin mo yan.
Pick up ako. Hindi ko alam.
gumagana pa yung UV light, sir.
Pero hindi na effective.
Yes, sir.
So, kailangan natin siya i-return ng
Pero kung ayun sir, ma-under natin yung maintenance.
Kaya natin,
Kasi ano yun sir, eh, kunyari,
Ganito na lang.
or hindi ko alam, baka lagyan natin ng PC.
Bigyan mo ako ng proposal ng maintenance nito.
Yes, sir. Lagyan lang natin PC baba.
Para safe.
Baka mas mainam.
yung UV light sir, umiilaw pa yan hanggang 5 years.
meron pa naman sila extra copy na
Kaya, pero ang tanong ko, yung
Hindi, kahoy ilalagay natin o yung black.
Oo, 2 years.
meron sila extra.
effectiveness niya.
Oo, ipakat na lang natin.
Kasi man experience sir eh.
Yung efficiency niya.
Yun na lang. Di ba? Mas malinis din
Tapos,
So, ganito lang, like, huwag mo namang mahalan.
sila.
Ano naman yung baka mamaya pag basa ko yung programa,
Pati yung 1 minute, isama na baka mawala ba?
Pero kailangan
May extra tayong 1 minute
bagsak ko
din decide
dyan.
sa upuan ko.
sila kung gaano makahaba o gusto ba nila.
Hindi, sa totoo lang.
Hindi, hanggang
Kaya marami kayo, sa pa kayo eh.
hindi, dulo.
Ganito din sa front.
Oo.
ganito rin sir.
So, ngayon pa lang, bigyan mo ako ng proposal.
Azul lang natin.
Yan, pasira pala maintenance nito eh.
Eh, parang ayoko mag-frame. Parang gusto ko, top and bottom frame.
Akala ko, subukan lang ito eh.
Ano kasi sir, ang kasi yan.
Magastos pala.
Ang dami ng
Pwede na.
Paselan yan. Mahal-mahal na.
Halton yan eh.
Pero yung maintenance, huwag mong mahalin.
Parang sports car yan eh.
Kasi yung nangyari yun sir, ano eh, parang kami kasi pa.
Hindi, diretso naman natin.
Pero, kailangan i-resolve niyo yung hot water dun sa kabila.
Direct supplier.
Amang bali, nasa na ko na yung valve. Okay naman yung installation. Ni-set up na lang yung hot water ko sir.
Medyo may heater.
Walang heater kasi yun sir. Walang heater yung ano natin, control panel.
Bigyan mo ako ng flow rate mo, ano mo. Bigyan mo ng flow rate para mapatuloy ko yung kailangan mo.
I-send ko sir yung ano, i-send ko sa inyo yung part.
Yung flow rate mo,
Okay.
Kung gaano kahaba.
flow rate mo.
Tapos,
Kasi kailangan ko yun.
Yeah.
Kasi pag lagyan ng hot water, tapos lagyan ng heater, tapos hindi pala yung tama yung flow rate. So, wala rin. Sasayang lang rin yung pera mo.
Gawa. Bale sir, isisend ko sa inyo yung basic maintenance niya sir na kung kaya nyo.
Tama pa mo? Okay, ito tayo na.
O, isasama lang natin sa inyo.
Siguro ba?
Yes, para ayos sa inyo.
kasama na.
Kailangan may pagkain.
Okay.
Kasi ano kung sir, ano na
The ones that should be going floor,
I think the floor, I did
Meron na akong idea kung paano.
yeah.
So that would be extended naman sila hanggang 12 naman.
Sige. Punta na tayo doon.
So we clean, let's say, 6 sila bumabalik.
Five, parang five sila natapos.
Ano sila?
Okay, we'll clean from 6. And then yung furniture, we can put on time.
Ito naman ano, itong hood naman sir is tinatawag natin yung water mist. Dalawa yung function niya. Water mist and self-cleaning. So yung ano sir, yung self-cleaning nito sir, yung sa filter niya, at least once a week, malinis natin yung filter. So same din yung pagtanggal nun, open.
Ate, ito na.
Per week yung paglinis.
Sir, kung heavy cooking, pero kung hindi lang siya heavy cooking, at least a month, yung isang linis.
Pero bago nyo tanggalin yung ano niya, yung pan niya, i-off muna natin doon, ha?
Doon sa ano, sa kabila.
Oo. Baka makaligo ba?
Baka maligo kayo.
Pwede naman, Sir Paul, nga mag-agas na siya atong sabnan niya. Siya na lang mag-rates, no?
Ito naman sir, ano, wala namang UV light to sir.
Wala.
Ang maintenance lang yan is itong CJ fan.
May silipan.
By the way sir, yung CJ fan, ang function kasi nito is to block the smoke.
May ano dyan,
Para siyang air curtain, pero ang pinagkaiba niya, ang air curtain kasi hanggang baba.
may ano na?
Ito, almost mga nasa ano lang, 4 to 6 inch lang
Di, i-confirm ko lang kung doon ba yung
Amo din go.
yung
doon sa kabila, i-ano din natin.
kasi, yes, sir.
Kasi may supply pa din dito eh. Galing
Oo, yan yung bubuksan sana kung may
Hindi kasi pwedeng ano sir, yung hangin hanggang doon. Hanggang dito. Kasi yung cooking, ma-smoke.
sana. Kung i-check ko lang kung may so yung isa naman, check natin kung may lumalabas.
Yun nga, yung mga conventional na local farm na sobrang lakas yung reklamo yung mga chef dahil
I-on mo daw yung valve doon sa ano, sa
Yung sa Azor.
may ano sila, may hangin daw sila sa katawan nila.
kung may lumalabas.
Yes, sir. Ano kayo sir, yung okay pa.
Dili ka gawas ang aso, dili kira kaya.
Hindi lang makuha yung habang ano.
Naay gana yan. Ay, tirada yun ba?
So, kasi yung hood natin, pag mahaba, iba yung ano.
Ba siyang design?
Doon sa kabila.
Saka yung fan nito sir, ano eh, galing Europe yung fan nito.
Ben.
Wala sa kabila.
Napakalit na pero ang lakas.
Naami sa Aka.
Ang lakas ng fan nito. Eh sir, isang
Oo. Ari ako
Pero ano doon?
dalawang fan lang to sir.
Ari sa karing
Yung dual na maintenance.
Pero may supply lang, may supply pa ito eh.
lapit sa email nga paminaw dito ba saka lang rin ay kurtina nga sako sod lang.
Hindi sir, humihigop doon.
Ha?
Ah.
Pag tinanggal mo yung fan sir, ano lang to, parang dami lang
Oo, nana kay elevator?
Ani hangin, bus.
to.
Alam na
<laughs> Ah, sige, sige.
Walang wala kang
Tao trabaron.
wala.
Ano po din hangin eh?
Ha?
Itong kilid.
Ah. Kay bali ana na siya kani murag mao ni siya para air curtains niya.
Ibig sabihin, walang silbi yung pan, ano?
yung sa supply sir.
Aso ini kana di na siya
Supply pa.
Ano ba yung supply?
kabalik upan ditso na siya gyud.
Dire na suyo.
Kasi pwede rin tanggalin yun. Tapos, ano siya, tawag dito. Kasi pwedeng sa taas lang ito eh, may filter sa taas eh.
Grabe siya, kita mo man, dangay kita mo.
Pero, mas okay kasi fresh ka talaga.
Kasi ano, kung kagaling lang mo.
Kaso ang mga sir, yung ano sa aircon.
Hindi. Supply pa talaga para sa home. Para may supply pa naman.
Yung pan kasi nito, at naga.
Baka meron yung wala
Hindi ko lang sir, ano, hindi.
Si Nor, Nor. Yung supply ko, nag-tap kayo ng supply pump dito? Yung galing doon ba? Galing doon.
Oh, sir.
May nag-tap kayo doon.
Meron.
May opening to sa house?
Meron.
Mayroon tayo sa supply? Yung galing doon. Oo, yun.
Ano sir, dalawa yun eh.
Na,
Isang isa sir square, yung sa supply ng kabilog. Round na ano sir, flexible top.
oo, yun, bilog.
Ayun, no? So, ibig sabihin, parang booster pa, parang ano, naghigop lang siya dito.
Yes, sir.
Yes sir, on.
Kinukontrol pa rin niya yung buga dito. Yun yung kailangan. Yung kailangan ko lang yung exhaust. Yung exhaust.
Tapos sir, punta tayo.
Dito yung exhaust, no?
Yes sir, ako dyan. Punta tayo.
So, yung walang filter, ito lang, ang filter niya yung tubig.
Ah, sir, pati yung may KSA filter din sir sa oh, pero ano siya, same din doon.
Ah, may filter din yun.
Ngayon sir, ang pinagkaiba niya, walang magnet yun.
Ito, walang magneto.
Walang magnet sir.
Sa UV.
May magnet.
Ito may magneto.
So pag maglilinis sir, yun, kailangan ma-check natin yun na huwag mag-shuffle-shuffle. Kasi yung sensor na.
Ah, oo.
Kaya yung magnetism, hindi mo yung magpalit.
Ako? Kami?
Hindi pwede magpalit.
Kasi iba yung mountain niya eh.
Iba yung mountain.
Mountain.
Iba yung ano, yung magnetism niya. Ibang ano, yung singsing ng magnet. Yung sa, katulad ng golf cart, na magpabaliktad yung <laughs> hindi gagana.
Ah, magbabalik ka o di mo kuan.
Oo, ganito ang number.
Doon tayo sir sa ano, sir panel.
So ito,
Same din sir.
sinin ito.
Doon tayo sir sa ano, panel.
Doon, doon.
Para malaman niyo kung paano i-repair yun.